Yun mga boss, alauna na at balik tayo sa ano, trabaho mga boss. Magche-check na tayo sa ano, magche-check na tayo sa mga pangarga. Yon. At yun mga boss, ayan o yung, yan yung mga pangarga natin na che-check natin. Mga ano yan mga boss, mga mga cups, kape, gatas, at saka yung ano, kulay ano yan, yung kulay puti, straw. Para ano yan mga boss, para sa ano, para sa Iloilo. Yun. At naka-idlip tayo ba? At dahil mag-alauna na mga boss, balik na tayo sa ano. Hintayin lang natin yung picker na mag-pick niyan, tapos saka natin ano, saka natin i-check ulit. Alright. Kaya hintay-hintayin lang tayo mga boss. Ayusin natin. Yo. At yun mga boss, dahil alauna na, back to work tayo at yun. Yan yung mga ano. Bilangin natin yan maya-maya konti. Hintayin, hintayin lang natin yung ano. Hintayin lang natin yung taga-release niyan at yun, bilangin natin. At yun mga boss, hintay-hintay lang kayo at ayan, ilalabas pa. Yun. Bacolod yan sir, two six five. Ilalabas natin ano ni Sir Elias at yun. Ipalabas muna natin lahat bago natin i-check mga boss para ano, para check ng check na lang tayo, check ng check. Yun. Bilangin natin kung tama ba yung items, kung tama ba yung bilang nila sa loob. Kasi bago namin bilangin yan dito sa labas mga boss, bibilangin rin nila yan sa loob, sa loob. Chine-check na nila yan sa loob mga boss, tapos pagkatapos nila i-check doon sa loob, pinipik na rin namin, binibilang din namin. Alright.
Yun nga mga boss, pag ano, bago ilabas yung mga supplies nila dito mga boss, chinecheck na yan sa ano, sa loob ng ano, sa loob ng warehouse. Binabilang na yan nila dito at doon sa loob mga boss. Chinecheck kung anong laman, anong mga items. Tapos pagdating dito sa ano, pagdating dito sa labas, kami naman ang ano, ako naman ang mag-check niyan. Che-checkin ko isa-isa, pero per ano na tayo mga boss, mga per items na. Halimbawa yan, yung kulay puti, isang bundle na yan. Tapos yung mga karton, hindi na natin ano, hindi na natin i-check yung laman sa loob. Kaya ano na tayo, per box na tayo mga boss. Sa loob mga boss, ang chine-check niya, nila yung ano, yung laman, yung laman sa karton. Pagdating naman dito sa labas, ang chine-check namin yung ano na, binibilang namin yung karton na lang, kung tama ba yung items na naka ano, kung ilang karton, ilang bundle, ganun. Kung ilan lahat ang ipapadala nila sa ano, sa per per store. At yun lang naman mga boss, basic lang naman ang ano, basic lang naman ang ginagawa namin dito. At yun lang, kailangan na nating bilangin ng maayos kasi hindi maiwasan na magkamali din sila sa loob. Kaya dapat bilangin din natin kung ilang ilang items yung nilabas nila para magtugma sa ano, magtugma sa resibo. At yun lang mga boss, simpleng ano lang, basic na trabaho lang ang ginagawa namin dito. Uh, yun lang. At yun mga boss, ayun, nilalabas na kaya. So, nilabas na ni ano, ni Sir Elias. At yun mga boss, hanggang dito na lang at magbilang na tayo, bilangin na natin yung ano. Ayo! Yun. <laughs> Kay Ricky Santiago Vlog. Yun, bye, kaway kaway.
Kaway kaway. Mabuhay.
<laughs> Yun.
Shout out sa inyong lahat yan.
Yun, ah uh, yun mga boss, mag-umpisa na kami, magbilang na kami, bilangin na namin isa-isa. Yan na yung mga items namin. Yan. Marami na yan mga boss. Hanggang ano na yan, o yun, doon dulo.
Yan. Dami na yan. Hindi na yan maano. Umpisahan ko ng ano. Actually itong ano, nabilang ko na to isang store. Tapos yung pangalawang store na lang ang bibilangin ko ulit mga boss. Yan. At yun. Yun mga boss. Mag-umpisa na akong ano. I-check ko na rin kasi nailabas na nila. Ibig, yan yung mga pangarga na yun mga boss. Na-check na nila yan sa loob. Pero ang chine-check nila yung laman. Laman sa ano. Laman sa karton. Ang gagawin ko naman dito sa ano, sa labas, i-check ko yan pero ano na, bibilangin na lang. Bibilangin na lang kung tugma ba yung bilang nila sa loob at saka yung bilang ko. Kaya kailangan mag, ano tayo, mag double check tayo mga boss. Yun. Yun lang naman ang kadalasan ginagawa namin dito mga boss. Paulit-ulit lang namin ginagawa yung ano, yung pagbibilang, pag-check sa mga ano, tapos mga, mga pagkatapos niyan mga boss, punta tayo sa documentation. Gawa natin ng dokumento, mga resibo. I-check natin yon kung tama ba. Tapos unang-una na ano, dapat natin hindi kalimutan mga boss yung paglagay ng mga ano, reference number sa mga D R number, ganun mga boss, mga ano, mga sell in sales invoice numbers. Yun lang. Yun lang naman mga boss, basic lang yung ginagawa namin dito, kaya parang ano na lang. Yun, basic. <laughs> Hanggang dito na lang, bye-bye. <laughs> Wait lang. At yun, maraming salamat sa inyo mga boss, sa mga solidong supporters dyan. At nandun yung mga kasama natin sa labas. Yan yung mga ano na yan. Yun, busy na sila at yun, bilangin na natin lahat yan kung ilan yan. At pagkatapos kung mabilang yan mga boss, i-load natin dito sa forward truck. Yun. I-karga natin yan, tapos i-deliver natin sa ano, dalhin natin doon sa agent natin, ipapadala natin sa Iloilo at nandun na yung agent natin sa Iloilo, like, laging nakahanda na.